Katrops, magandang hapon. Yung mga katrops, magtutulos po ulit tayo mga katrops. Ayan, babaliktad ko lang po mga katrops ang ating camera. Mga katrops, baliktad na po natin. Ito po yung tinulos ulit po natin ngayon mga katrops. Kay Nanay Iseng tsaka kay Tatay Spen. Yan o, mga katrops. Maambon-ambon pa po pala ngayon mga katrops. Kaulan-ulan lang po kanina mga katrops. Tapos ito po yung kay Daddy Uri tsaka kay Lolo Apo. Yan. Dito, dito po tayo sa sementeryo mga katrops. Ganda po ng tanawin dito mga katrops. Oh. Uupurin ko lang po ang kandila at uuwi na rin po tayo mga katrops. Yung mga katrops. Andito po ulit, andito po po tayo sa Gabaldon, Barangay Ligaya mga katrops. Yan mga katrops. Oh. Shoutout sa mga tito, pinsan, tsaka sa mga pamangkin ko rito mga katrops. Yan, thank you po sa panonood mga katrops. At huwag niyong kakalimutan mag-follow or subscribe, like and share for more videos mga katrops. Yun lang.